Hello mga mahal! Welcome to my channel! Ang ipon. Ito kayo, kumusta kayong lahat? Pangluto tayo ngayon ng isda. Magpiprito. Magsabaw ng isda. Hugasan ko muna yung mga isda para iprito. Para may uulamin na tayo. Naku. Thanks God naman kahit papano. May kunti-kunting blessings. Mura lang naman yung isda. Di ba? Ano lang isda? Ano ba yun? 50. 50 ang tapok. 50 tanan. <laughs> Pakita ko sa'yo ang 50 pesos na isdang nabili ko. Kahit dubok na siya, pero at least may isda, may uulamin tayo, di ba? Ayan na yung isda natin. Ayan. Ewan ko na pangalan to. Marami tayong isda. Dong! May kugkuan ba kining sulanan. Ayan. Una natin ay yan natin ay ilahi-lahi ba? I-separate natin. Anong pangalan to sa inyo? Anong isda itech? Aray ko. Ayan. Sasabawin namin itech. Sasabawin ito. Ano, sa halagang 1 kilo, 100 pesos. Ayan. Blessings yan. Binigay. Binigay yan ha. Binigay. Blessings. Oh, thanks God. Thank you for blessings. Ayan. Oh, ano siya? 50 pesos yan lahat. Mga dubok na nga lang. Pero, naku, masarap na yan. Gawin mong paksiw, di ba? Yung inununan. At saka, ito naman, sasabawin at prito. So, sa ngayon, dahil habang nagpapakulo pa ako, nagpapakulo pa tayo ng, hindi pa mainit, oh, wala pa. Dahil nagpapakulo pa tayo ng ano, ng para sinabaw na isda. So, magtitimpla muna ako para sa paksiw. Panoorin natin. So, ayan na nga mga mahal. Titikman natin yung sinabaw kung okay na ba. Sakit ang ulo ko. Aray.
Sinabaw na isda. Para makahigop ako ng sabaw. Tabang? Ano ba kasi yung gisugo ng... So, okay na yung sabaw mga mahal, na timplahan ko na ulit. So, ngayon, ang gagawin ko naman ngayon ay magpaksiw. Ayan. <laughs> Magpaksiw ako ng isda. Masarap na itech. At siyempre, itech, piprituhin. Para maraming ulam for today, for tomorrow, for next day, di ba? Ganun lang kasimple kaya. Ganun lang. Okay. Okay, titiwasin ko muna itech. Ginoy ha. Hello mahal, is my son older. Ay, stop. Ginoy. Kami muna magluluto ngayon ng son ko kasi si Banana Kyo, siya yung nag-alaga kay baby doon. Kinakantahan, pinapatahimik kasi iyak ng iyak. Pay-pay.
Okay mga mahal, today mag-shoutout ako today, ha? Last video ko. Ayan. Habang nahigop tayo sa sabaw, mag-shoutout tayo. Shoutout ko nga pala si Mahal Cheng TV. Cheng TV, Hides Antonio. Hides Antonio, ayan, shoutout na kita, Mahal Hides Antonio. Fermin Canduli Jr., kumusta ka na mahal? Ang tagal-tagal mo. Ba't ngayon ka lang napakita dito nag-comment, di ba? Kumusta na pala you? Fermin Candoli Jr. At saka si Rehart Channel. At si Dayon Taurus Mia. Mia Jiong. Dayon Taurus Mia Jiong, Sheila May Mosquida, Regeline Hornales, Gina Berdan, Juan Bicoy, at si Pinay Life. Hello mahal Pinay Life. At saka si Siyempre, special to mahal Eileen Andrios. Special to mahal Eileen Andrios. At saka syempre si mahal Kuya Badong Vlog. Shout out si Marites Ijan, Heart Channel. At syempre naman, special na naman mga celebrities natin si Mahal Art Antolihaw. Ayan, Art Antolihaw. At saka si Susan Asuntao. Simpleng Sangkap. Ayan. Special na naman si Simpleng Sangkap. Ayan. At saka si Jean Manalang, Anmon, Josephine Merignani, at saka si Mahal Princess. Princess Sofia Daniel. At Rosalie Siriaco, Dumar Akala on the Mix, Harris and Annie's Journey, Angie Otida, Marites Ijan, My Life Journey, M&M Channel, and the Philippines. Bikok. Hello, hello mahal Bikok. Nag-cook ka na ba dyan? Buddy Buddy. Ganda ng baby mahal. Thank you mahal. Buddy Buddy, si Mem Story, si Neva Pahuyo, Christy Kabatbat, at si Lori Dili Lavet. Dumar Akala on the Mix. Nagbalik-balik ka na, ha? Espreto Reynalyn. At saka si Maria Dominguez. At si Christine Vicada. Ayan. Sige, special din si Mahal Juzon. Pak, my sister Juzon. Kumusta na kaya siya, Mahal? Sorry sa narinig ko sa'yo na yan, si nanay nag-ano. Ano ba yung sinabi mo? Sana gagaling na si nanay, di ba?
Ay nako, ganyan talaga ang buhay, mahal. I'm sad din, mahal. Naintindihan kita, mahal. At si Kurtz, ayan, tapos na akong mag-ano. Tapos na akong mag-shoutout sa mga especially. At syempre, don't forget to subscribe also my, ano, the channel ng Baby Princess Kids. Malapit na yung binyag niya, mga 2, dalawang attend na lang ng GSK. Oo, dalawang attend na lang GSK. Yan, binyag na siya. So don't forget to subscribe to the channel of my Princess Jamaica. At saka si Banana Kyoko, si Banana Kyoko. Ayan. Tsaka sa lahat, yun ba yung lahat-lahat? Oy, kalimutan ko talaga ba sila. Okay, by the way mga mahal, pasensya niyo kung ganito talaga yung para akong lasing, no? Hindi ako lasing, mahal. Yung, alam niyo ba yung ubos na kasi yung ano, yung vitamins ko na nireseta sa doktor. Yung ano ba yan, yung para sa dugo kasi, ano, luspa daw kasi yung mata ko, ayan. Luspa daw yung mata ko, so naubos na kasi yung ano, yung vitamins ko, kaya ayan, hirap akong makatulog dahil, ayun, kasi wala akong dugo. <laughs> Walang dugo. <laughs> Kaya puti na lahat. <laughs> Yun nga. Pag may ano, di bibili naman tayo ako ulit pag balang araw, pag ano, yun lang. Yun nga, mahal. Ay, para akong lasing, di ba? Kasi parang pagod. Ayaw pinapawisan, tsaka siyempre, lagi masakit yung ulo ko, ayan. Mabuti na nga pinawisan ako. Ayan. Kaya nga si Banana Q ang nag-ano ka baby ngayon kasi pinili ko yung magluto ng ulamin kasi baby kasi ano, nabigatan ako. Tapos, hindi, papas girl si I love you, I love you kong baby kong Jamaica. Ayan, super papas girl yung batang yon. Oo. Kaya tumatahimik siya pag yung papaps niya yung magkug sa kanya. Alala ko si Mahal one day. Wala na. Tukan ko si Basdahunan. <laughs> Hello, Mahal one day. Kumusta ka na, Mahal one day? Always absent ka niya ha. Minsan ka na lang nag-comment ha. Makurot kita dyan. At saka shout out to Mahal, Inday Kapkab. Yan yo. Hinintay ko lang naman siya sa mag-message siya kasi may nagsabot na kasi kami eh. Nagsabot kasi kami na yan, nung dati nag-video call kami bago siya nag-travel. Nagsabot kasi kami na puntahan niya raw ako dito, bibisitahin niya raw ako. So, hintayin kita, mahal ko. Inday Kabkab, and miss you. Namiss ko yung mga kabaliwan mo. <laughs> Diba? So welcome to the Philippines, mahal. Welcome to our inang bayan. Nakauwi ka na. So, happy to you, mahal. Inday Kabkab. Kaya magkabkab ka na diyan. Huwag ka na mag-abroad ako. Ang hirap sa ano, di ba no? Ang hirap malayo sa pamilya. Kaya sikapin mo na yung ginagawa natin, mahal, like this, di ba? Na mag-YouTuber ka na, mahal. Yan. Ayan. Sino ba to eh? Sino ba yung ibang i-shoutout ko dito? Hanapin ko ha. Madeline Kamasura. At si, hello, mahal Madeline Kamasura. Kamasura. At saka si Amor AB. Amor AB. Tsaka si Nescafe Classic. <laughs> Grabe. At si Kitchenette Vlogs. At si Remy Asibron. Panlasang Mamamayang. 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 At si Mahal Rochalian. Rochalian. Ching Saknanas. Harris and Ans. At syempre si Kuya Badong Vlog. Ayan. So, si Aisha Benesh. Okay? Okay, mga mahal, Media Body. At si My Life Journey, Rosalie Siriano. At si, syempre, yung kasama ko dati sa trabaho ko sa Kuwait. Miss you, Amo. Kumusta ka na, Amo? Ayan si Amo, Riz Vlog 07. Riz Vlog 07. Okay, mga mahal. Ako ay parang pagod na kasi you know that, stress. Kasi yung hirap pa makatulog kasi wala ka ng dugo. Yung ba yung, ubos na kasi yung ano ko, yung para sa dugo ko, yun, Piros. Hindi yun Piros eh. Ito yun, oh. Ano pangalan nito? Ito yun, oh. Skybit. Ay, Skybit pala. Ayun, ubos na kasi, uy. Wala na talaga. Ang dami kong gamot, oh. Ba't na nakapundo ng gamot? Gamot sa bughat, meron ka. Ipanax mo na. Gamot sa bughat, meron ka. <laughs> Nabastog ka dyan. <laughs> Ay, oh. Okay, mga, thank you for watching. Paalam na kasi ano. Yung nagluto sa baba si ano na si yung anak kong panganay ko si John Rex Taganas, nagluto sa ano, siya yung nagprito tsaka nagtakang sa inunan sa paksiw. Okay mga mahal, thank you for watching. And I love you all, and I hope you watch always my video. I hope di nyo skip yung mga ads, mga mahal. Malaking tulong na po iyan. Thank you so much, mga mahal. Bye!